Taga saan ka, ma'am?
Ah, Tisa.
Ha? Tisa. Kala ko tagalangit ka. Ha? Kala ko tagalangit ka ba? Kasi para kang anghel ba? Ha?
You serious?
Para kang anghel. Ang ganda ng mga mata, ma'am. Ha? Ang ganda ng mga mata to, mga mata mo, maganda.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
Oh no!
Ma'am. Ay, naistorbo kita.
Ah, wala man.
Tanong kasi ako. Pwede magtanong, ma'am?
Unsa man?
Bakit ka maganda, ma'am? <laughs> Ha? Bakit ka maganda?
Uy, uy, sana all.
Kasi parang, parang, ganyan pagkata tingnan mo, parang nag-iisa ka dito ba? May hinintay ka?
Wala.
Ha?
Wala.
Ay, parang may hinintay ka eh. Wala, meron. Ha, wala. Kasi, kasi, ano, ano ma'am, kanina pa ako paglakad-lakad ma'am ba? Naghahanap kasi ako ng maupuan kasi nangi, na, nanginginig ng tuhod ko, ma'am. Kanina pa ako paglakad ba? Okay lang, ma'am, makaupo ko dito, ma'am. Wala magalit, ma'am.
Wala man.
Ha? Ito? Wow, ang bait, ma'am. Okay lang, ma'am. Kasi ma'am, ano ma'am, taga saan ka, ma'am?
Ah, Tisa.
Ha? Tisa. Kala ko tagalangit ka. Ha? Kala ko tagalangit ka ba? Kasi para kang anghel ba? Ha?
You serious?
Para kang anghel. Ang ganda ng mga mata, ma'am. Ha? Ang ganda ng mga mata to, mga mata mo, maganda. Ito lang hanap ko buhay kasi, ma'am, nagdala akong gitara, okay lang, nag-awitan lang ito, ma'am, para ma masaya ka. Ha? Masaya na ako din ako, nakita din kita. Ha? Ano, ma'am, akala, alam mo, itong, itong gitara ko, naharap ko to sa basura ba? Anong pangalan mo?
Hanilin. Hanilin.
Hanilin? Ano, Hanilin?
Hanilin.
Jewel ng buhay mo. Ah.
Una-ulo!
<laughs> Ma'am, ang ganda ng mga kuko mo, ma'am. Ha? Ang ganda ng mga kuko mo. Ito. Ang ganda ng kuko. Paano to ginawa mo?
Wow!
Para kang, ay, ikaw lang, ikaw ang kuko, ako ang, akong kamay. Ikaw ang kuko ko, kumpleto ng buhay ko. Ha? Okay lang, ma'am, mawitan lang ito, ma'am. Para to sa'yo, ma'am. Para masaya ka ba?
Alam mo bang sa tuwina pangarap ko'y kasama ka, paligid ay dagling sumasaya.
Wow!
Pag aking nakikita mukha mong kay ganda, langit ang nadarama. Oh, loves kita, alam mo ba? Ang pangalan mo ay di na mawalay pa sa isip ko.
I need somebody who can love me at my worst.
Oh, loves kita, alam mo ba? Sana'y mahal mo rin ako, sinta. Ayos lang, awit ko, ma'am. Ayos lang boses ko. Sa totoo, ang ganda mga, mga ngiti mo ba?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sa tuwing makakausap ka, alam mo bang hangad ko na, halik mo'y aking yakap na. Pag aking nakikita, mukha mong kay ganda, langit ang nadarama. Oh, loves kita, alam mo ba? Sana'y mahal mo rin ako, sinta. Oh, loves kita, alam mo ba?
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na.
Ang pangalan mo ay di na mawalay pa sa isip ko. Oh, loves kita, alam mo ba? Sana'y mahal mo rin ako, sinta. Sana'y mahal mo rin ako, sinta. Sana ay loves mo rin ako, sinta.
Ayos lang, ma'am. Ah, sobrang ang ganda sa totoo, ang sobrang ganda, ma'am, totoo lang. Ano sana may may dumating ng ano mga, mga kasama mo, may hinanap, hintay ka, di ba? Hindi pa dumating. Saglit mo nang maibigay ko sa iyo, ma'am. Kasi kasi ano eh. Para to sa iyo. Flowers for you, ma'am. Ah,
Hindi ko naman akalain na
alis na po ako, mama. Okay lang, okay lang mag-iisa ka dito. Okay, bye-bye. Ingat ka dyan, ma'am.
na ang tulad mo ay aking makilala.
Ma'am, may kamera, kaya ka.